Good morning mga kabro. Ayan, dito kami sa Sisiman. Ayan.
Mahal pala kita,
Ayan bro.
ikaw lang talaga.
Ayan, tricycle tayo.
Oh,
Umuulan kasi, kaya nakatrapal ako. Ayan. Yan ang pangalan ng
mahal pala kita, kay hirap pala ang wala ka na.
Sisiman. Ayan. Ayan. Yan, maraming bata sa baba. Ayan.
Oh, oh, mahal pala kita,
Ayan. Doon, yung nandoo doon, bundok, corridor yan, ayan.
ikaw lang talaga.
Corridor.
Oh, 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 mahal pala kita, kay hirap pala ang wala ka na.
Ayan, wind power. Wind power yan. Ito yung pasyalan dito sa Mariveles yan. Akyat tayo sa taas, mga bro. Ayan. Mataas kasi ito eh. Akyat tayo. Ayan. Ayan, rooftop. Ayan o, pinaka-rooftop mga bro. Ayan. Ayan, yung bundok, yung sa kabilang bundok. Ayan. Ayan o. Ayan, paikot yan. Hmm. Ayan o. Yan ang makikita mo sa Mariveles. Ayan. Yan yun ang pinakamataas na ano, bato. Ayan, yung mga bangka, ayan. Ayan, mga bangka yan. Tapos dito naman yung daanan natin mga bro. Ayan o. Yan, di nakaahon yan eh. Ayan. Yan, di nakaahon yan. Ayan. Ayan, doon. Yan ang ano. Ayan. Yan yung Sisiman. Mariveles na yan doon. Ayun. Yung power doon. Corridor doon. Ayan, corridor yan. Ayan. Tayo, ayan. Oh. Tricycle ko dito ako sa taas. Ayan. Ayan. Ayan.